So, yan. Ito na yung sinasabi nila na madaling maubos yung butane natin kasi yun nga. So, kahit itestingin pa natin to, uubusin natin, hindi tayo, hindi, hindi ito madaling maubos kasi hangin lang yung pinapasok natin, hindi yung liquid, you know. Hindi yan, hangin lang dapat. So, itatry, itatry natin. So, yun. Dadamihan natin to ng laman kasi malaki din naman kasi itong buga natin, kaya kailangan damihan natin. So, sa yung nag-comment na madali itong maubos, hindi po yun totoo. Hangin lang po yung pumapasok dito, you know. So, kung pakikinggan nyo, parang malakas talaga siya, pero hangin lang talaga yan. Yan, oh. So, medyo uh, mga ilang minutes, uh, seconds para mas lalong malakas talaga ito yung putok niya. So, yan. So, yan. Oh, kala nyo, madali lang maubos yan. Hindi yan naubos agad. Kung dadamihan nyo, mga ilang seconds, malakas talaga yung putok nito. So, yung ano niya, you know, parang malakas siya pero hindi talaga yan. <laughs> Hangin lang talaga yan. Yan. So, yan sabihin nyo, mahina lang yung butane. Pag butane kasi, iwas na tayo sa hassle, hindi na tayo nagmi-mix, mag-aalugin pa natin yung buga ito. Push mo lang, tas yun. Clay na agad, pwede na kalabitin yung igniter niya. So, hindi siya hassle pag nagpapaputok ka. Pero doon sa gagaya nito, uh, make sure na yung join niya dito is lagyan niyo na lang ng epoxy para, yun nga, uh, uh, pulido yung pagkadikit at hindi siya sasabog. Yan. Madami na yun.
Ayan, hina lang, di ba? So, ayan, pang ilan na to? Pang-apat na to. So, hindi talaga yan madaling maubos. Trust me, matagal na ako sa Flying Tiger, pero lumipat talaga ako dito. Pero maganda naman yung Flying Tiger pag marami kang pera. Pero pag wala, low budget muna, dito ka na lang sa butane kasi yun nga, uh, makakasave ka at yun, makakarami ka ng putok dito. Marami kasi yung mara, may, yung mga nag-comment kasi uh, parang alam nila kung paano yun mag ano ng butane, pero hindi nga nila alam paano gumawa nito ng ano valve. So gawa muna kayo bago kayo mag-comment ng ganyan. Ayan, di ba? Malamang mad, tata dadamihan natin mga ilang seconds talaga para malakas yung putok. Malaki na to eh. Kailangan damihan. Alam ng mga maker yan, ng mga buga, mga toy gun, alam nila yan. So last na to para ano. So yun. Yun lang mga boss. At yun, sana nalinawan kayo kung alam niyo ba kung madali lang ba talaga maubos yung butane. Pero hindi po <laughs> yan totoo. Kasi dito yan. Ito na yung nag-control sa hangin niya. Ayan oh. Dami pa nga oh. Ang bigat pa nga. Dapat nga timbangin pa natin para malaman natin kung uh, ilan yung nakuhang ano uh, timbang per ano per load natin. Pero wala tayong timbangan eh. So ito na lang. Yan oh, ang dami pang laman oh. Bigat pa. So yan lang mga boss. Sana nalinawan kayo sa madalas mag-comment na halos maubos na daw yung butane sa isang load lang. <laughs> Nagkakamali kayo mga boss. So yun lang.